Sa pag-alis na. Kawawa naman. Nadala na ni ni ano dito sana kanya.
Ano, umiyak na, naiyak ka na.
Ayoko iwanan. Bukas na madaling araw habang tulog siya, ano? Magluluto na lang ako ng ulam. Ano ulam, Ana, gusto mo? Ano ulam?
Sabihin mo hindi ka na uuwi.
Ano ulam gusto mo? Ano ulam? Luluto ako ulam.
Hindi na uuwi, hindi na uuwi. Dito lang, dito.
Luluto ako ulam. Luluto ako ulam.
Huwag na iyak, huwag na iyak.
Huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak. Luluto muna ako ng ulam.
Si Lolo dito, dito matutulog, dito.
Ay, Diyos.
Hindi na uwi, dito lang. Okay? Okay. Dito, di na uuwi si Lolo, ha? Hmm, punas na luha, wag na iyak, wag na iyak, ha? Mm.